Hello fellow grower, magandang araw po. In this video, ang topic natin ay uh, pruning sa ating lumalaking uh, sili. At uh, ito po ay applicable, itong pamamaraan na to, sa iba pang klase ng sili. Ito kasi nakikita mo sili dito, ito po ay uh, uh, atsal or yung bell pepper na tinatawag. So habang lumalaki yung ating sili, importante po na tayo din ay mag-pruning kung kailangan siyang i-prune. So ito, medyo malaki na siya. Nagkaroon na siya ng Y formation dito sa kanyang uh, katawan. Ayan po. Oh. At uh, dito rin sa isang tumubo sa kanya, pati sa kabila. So dito, hindi na ako kinailangan na mag-topping kasi pag abot niya ng wala pang isang dangkal ay uh, nagsanga na siya. Normally po kasi pagka tumatangkad ang uh, sili at hindi pa naglalabas ng kanyang branch, yung kanyang Y na tinatawag, ay uh, tinatap prune ko yan uh, para ma-encourage na maglabas. Pero dito sa kaso ng aking tanim na atsal, hindi na ako nag-top pruning. Itong isang to, ganun din. Ayan, naglalabas na siya ng Y. Ayan po, dito. So, sa ganitong uh, sitwasyon, hindi mo na kailangan mag-top pruning. Ang ipuprune na lang sa kanya ay yung mga dahon sa ilalim. Lalong-lalo na yung mga nauunang uh, manilaw or uh, mag-exhibit ng uh, pagkatuyo. So, tinatanggal po yan. Halimbawa ito, ayan, naninilaw na siya. Oh. Kailangan tanggalin mo na yan. Pati yung mga nasira na dahon. Kagaya niyan, tanggalin mo na yan. So, pag siya madahon halimbawa, ay kailangan uh, tanggalin mo yung nasa ilalim kasi yung kanyang uh, uh, photosynthesis, ano po, yung mga dahon niya sa ibabaw, yan ay yung magpe-perform ng photosynthesis, ng, ng pag uh, uh, process ng kanyang pagkain. Ito kasi nasa ilalim, dahil hindi masyadong naarawan, useless na po ito. Ang uh, problema pa ay medyo uh, kumakain pa ng nutrisyon. So, kailangan na nating tanggalin yan. Yan. Sa ganitong paraan ay mai-encourage natin itong kanyang mga bagong growth sa ibabaw na mas mabilis pang lumaki. Kasi yung nutrients nang gagaling sa lupa, halimbawa, ay uh, diretso papunta dito sa mga healthy leaves sa ibabaw. Kung may tutubo na sanga sa ilalim, kailangan din po natin tanggalin yan. Kagaya nito na sa gitna na to. Oh. Nakikita ba siya? Ayan. Tanggalin natin yan. Pati itong dahon na to, ayan, natutuyo na rin yung kanyang uh, dulo. So, yung mga tutubo sa balikat, ako po, tinatanggal ko na yan.
Dito, ganun din. Ayan, tumutubo sa kanya sa ilalim. Oh. Gusto niyang magsanga. Ayan. Tanggalin yan. Pati na yung mga nag-uumpisang matuyo, manilaw na mga dahon. Ang gusto natin, yung ating tanim na sili ay mag-focus dito sa kanyang ibabaw. Dapat magkaroon siya ng Y, mag-umpisa siya maglabas ng Y dito sa itaas na to. Ngayon, itong isang ito, medyo tumatangkad na siya, mahigit sandangkal na. Pagka hindi pa rin ito naglabas ng Y, ng panibagong sanga sa kanyang itaas, after one week ay uh, puputulin ko na yung kanyang uh, talbos. Yun ang tinatawag na top pruning para ma-encourage siyang maglabas ng panibagong uh, sanga. Ayan o, oh, yung mga ganyan, kailangan tanggalin na natin kaagad yan. Mga healthy leaves lang dapat ang naiiwan. At uh, mostly dapat ay nasa ibabaw. Isa pang uh, paraan ng pag-pruning o isa pang tip ay uh, pag halimbawa ganito palang kalaki ang iyong tanim, medyo maliit pa siya at hindi pa natin siya inaasahan na magbunga. Pag may lumabas sa kanyang bulaklak ay uh, kailangan natin tanggalin. So ito namang akin dito, medyo wala pang lumalabas na bulaklak. Pagka kasi maliit pa ang iyong tanim na sili at naglabas na siya ng bulaklak, halimbawa dito or dito sa Y, normally po dyan lumalabas eh. Dito sa taas na to. Kailangan po yung tanggalin natin kasi pag hinayaan nating uh, ma-develop at maging bunga yung kanyang bulaklak ay uh, babagal ang paglaki ng ating uh, sili. So ang purpose natin dyan ay uh, kailangan lumaki muna siya ng maigi, maging mature, at doon natin hahayaan na siya ay magbulaklak. Ngayon, para maiwasan naman natin, ano po, kasi yung uh, paglabas ng bulaklak ng uh, ating bata pa na sili ay uh, may kinalaman dyan yung fertilizer na ating uh, ibinibigay. So halimbawa, uh, bata pa, nagbibigay na tayo ng uh, uh, complete fertilizer. So halimbawa, itong sili ko na to, may isang buwan na po ito na nakalipat dito sa kanyang uh, container na around uh, three gallon, at least three gallon yung uh, size niya. At uh, nag-video na rin ako nito dati kung paano yung paglipat tanim. So around one month na siya ngayon dito mula nang mailipat.
At uh, itong laking ito, pagka hinayaan natin siya magbulaklak, ay hindi na siya tataas masyado. So yung fertilizer po, uh, importante para maiwasan natin yung kanyang maaga na pagbubunga. Ang uh, advice ko po, habang lumalaki pang ganito at hindi po natin inaasahang magbunga, ang gusto natin siya ay maging mabulas pa, lumaki ng gusto, ang ibigay natin fertilizer sa kanya ay yung sixteen twenty zero. Ano po, yung sixteen twenty zero, meron siya sixteen percent na nitrogen, twenty percent na phosphorus, at wala siyang potassium. So yung uh, potassium po kasi ang nag-encourage din para magbulaklak yung ating uh, halaman. So in the meantime na ayaw natin siya magbulaklak, gusto lang natin siya lumaki, gusto natin lumago yung kanyang mga ugat, ang uh, magandang ibigay natin dyan, sixteen twenty zero, pwede rin samahan natin yan ng uh, calcium nitrate para maging maganda, matibay yung kanyang mga dahon. Gaya niya, no? Define na define yung kanyang uh, mga ilalim na dahon. Yan. Pero minsan, kahit na uh, sixteen twenty zero or ammonium phosphate ang ginagamit mo, meron pa rin lumulusot na nagbubulaklak. So, kailangan lang tanggalin yung bulaklak na yon para hindi mabansot yung ating tanim na sili. Applicable po yan sa kahit anong klase ng uh, sili. At pag tama ang uh, pagpapalaki, walang aberyang nangyari, naprotektahan mo siya sa mga insekto, sa mga uh, bakterya, soil-borne diseases, na taglay ng solanaceous crops na kagaya ng sili. Ayan, later on, magkakaroon ka na napakalusog na tanim na sili na magbibigay sa iyo ng napakaraming bunga. Ito nga palang sili, pagka maganda po ang pagkakaalaga natin dito, ano po, sa karanasan ko, yung mga sili na nakatanim sa container, yung productivity niya maabot po ng dalawang taon ang edad ng uh, sili. Hindi ko lang alam sa lupa kasi hindi pa ako nakapagtanim sa lupa ng direkta ng mga ganitong uh, halaman. Pero sa akin po, itong mga ganitong sili, inaabot ng dalawang taon yan uh, na nagpuproduce pa rin sila. Maaaring hindi na ganito karami ang uh, bunga niya, pero meron ka pa rin ma-harvest. Alright, yan po yung ating video tungkol sa pag-pruning ng ating lumalaking sili. Maraming salamat po sa panonood at magkita-kita tayo sa iba pang mga videos ni Late Grower. Bye-bye!